Parang laot na dito, mga idol. Yun o. Lubog sa baha yung Malabon. Oh, shout out! Ano ba? Dami isda? <laughs> Pap, pap! Ayun, grabeng ano. Lalim, mga ka-idol. Ayan, may salbabida na si Idol, oh. Lubog, pantay sa tubig. Ayun, ano natin, tangke? Wala.
Ha?
Lalim. Akala ko pumantay sa tangke yung tubig. Kawawa yung motor, inilusob talaga sa baha eh. Kawawa yung mga residente rito, mga ka-idol. Talagang lubog sa baha yung mga bahayan nila.
Ang hirap na dito pag ano, napasok ang mga bahay, no?
Yun, oh, kabila, ano, puro lubog sa tubig. Nako. Kawawa, kawawa. Yung mga ka-idol, nasa Malabon na po kami. So, kahit saang sulok ng Metro Manila, grabe talaga ang baha. Dito mas malalim. Yan, papuntang MC. Malabon. Talagang lubog talaga. Pag hindi talaga tumigil yung ulan, grabe ang pinsala nito.